Halika na.
Bitiwan mo ko. Iñigo!
Sergeant, may nakita na ba sa mga CCTV? Please, just do everything that you can.
Yes, sir.
Dad, I know you're worried sa apo niyo. Ako din po. Nag-aalala din ako sa pamangkin ko.
I'm not just worried about my apo, Sofia. I'm also worried for George. Napamahal na rin siya sa akin. Kahit hindi ko napapakita sa kanya. Pero nung kinidnap siya ni Iñigo, I got so worried. Nakita ko rin naman kung gaano niya kamahal ang Kuya Basil mo.
Someone did this to my husband. Allergic si Basil sa morphine. He wouldn't just take it on purpose. Someone poisoned my husband. Sino gumawa nito sa kanya? May iimbestigahan ko yung nangyari. Kailangan natin malaman kung sino gumawa nito kay Basil. Magbabayad yung naglason sa asawa ko.
Basil!
Paaalamin ko kung sino gumawa nito kay Basil. Yan ang pinangako ko sa kanya, Pa. At hindi ako titigil hanggat hindi ko nahanap ang demonyong lumason sa kanya. No, Pa! Hindi ko po ito pwedeng palampasin. Kailangan niya magbayad for smearing Basil's name.
I don't want to lose her. She's like a daughter to me now.
Ate George is really lucky to have you, Dad. Dahil hindi kayo like Tita Aurora. Yung apo niya lang ang habol niya kay Ate Sam.
Bakit mo ako niloko? Bakit mo ako pinaniwalang mahal mo ako kung totoo ang asawa ko naman pala ang mahal mo?
Nagoyo ng Iñigo niyan ang asawa mo. Pinerahan niya si Basil. Mabuti nga, napaglayo ko pa sila. Dahil kung hindi, nasimot ng Iñigong yan ang lahat ng pera ni Basil. Layuan mo siya dahil hindi ka niya mamahalin. Peperahan ka lang din niya at masasaktan ka. Believe me or not, George, ayaw kitang masaktan.
Siguro nga tama si Papa. Pinirahan mo lang si Basil.
Pero hindi mo nakuha ang gusto mo dahil napigilan niya. Tapos ngayon, pinaniwala mo kung mahal mo ko para makuha mo ang pera ni Basil sa akin? Napakasama mo, Iñigo. Napakasama mo! Walanghiya ka!
George! George! Hindi ko pinerahan si Basil. Totoong nagmamahalan kami. George, gusto ko na sanang sabihin sa'yo eh, na nahulog na yung loob ko sa'yo pero natakot ako. Natakot ako na baka layuan mo ko. George, I didn't plan to fall for you. But I did. George, mahal kita. Mahal na mahal. At sana matanggap mo pa rin ako.
Sir, konti na lang, matitrace na namin.
Ruth, pag bumalik si George, maging mas mabuti kang magulang sa kanya. Don't be like me. I was a bad father to Basil when he was alive.
Sir Galvan, nakakasiguro po ako na hindi kayo naging masamang tatay. May pagkukulang po siguro, pero hindi masama. Hindi ko po kayang mawala si George. Hindi ko po kakayanin. Mawala na pong lahat, wag lang sila ni Ward.
I hope she gets home safe, Ruth. Mahirap mawalan ng anak. Walang kapantay ang sakit. Ayoko nang maranasan ang nangyari sa akin nun, nung mamatay si Basil. Ayoko mawala si George.
Sana mategi yung anak.
Sarge, we've got the lead. Nakonekta namin lahat ng CCTV footage feed na galing sa ibang istasyon. Papuntang south ang kotse ni Attorney Morales. Huling nakita to sa Santa Caterina Nuevo. Tapos biglang pumasok sa Paso Verde.
Isa lang ang pwede niyang puntahan. Everybody ready? Let's rescue Georgina.
Sarge, alam niyo na kung nasaan sila?
Yes, sir. Alam ko yung Palo Verde. May isang daan lang papasok at palabas ng property. Sigurado ako nasa vicinity lang ng property sila, attorney.
Salamat po, Panginoon. Salamat.
George, maniwala ka sa akin. Mahal kita.
Tama na. Hindi na ako naniniwala sa'yo. Sinungaling ka!
George.
Tama na sabi! Pinaniwala mo na ako sa lahat ng kasinungalingan mo!
Men! All set?
Yes, sir.
Sergeant Royales, ipinapaubaya ko po sa inyo si George at ang apo ko. Iligtas niyo po sila.
Royales, nakikiusap ako sa'yo. Iuwi mo na safe si George at ang apo ko.
Yes, sir. Yes, ma'am.
Kasama ka? Ano to, Royales? Seryoso ka ba? Baka gulo lang yan.
Sir Galvan, kung makakatulong po.
Ano ba ang pinagmamalaki niya? Yung skills niya bilang isang tanod?
Mr. Palacios, hindi siya tanod. He's a soldier.
What?
Here's the proof.